Kabanata dalawang daan at labing-anim. Sa takot na matagpuan ng Supreme One, nagmaneho si Travis sa isang suburb pagkatapos sumakay sa kotse kasama sina Gina at Lilian. Tinawag niya ang kanyang ama, ipinaalam sa kanya na maaaring nagalit siya sa kataas-taasang isa at pinaalalahanan siyang maging handa. Nataranta ang padre de pamilya Lloyd na si Benjamin Lloyd sa balita ni Travis. Sa kabila ng pagiging pinakaprestihiyosong pamilya sa Dragotha, ang pamilya Lloyd ay mas mababa pa rin sa Supreme Nexus. Tiyak na malilipol sila kung determinado ang Supreme Nexus na gawin ito. Sa pag-iisip tungkol dito, nabalisa si Benjamin, kaya ipinatawag niya ang kanyang anak na si Rainy Lloyd. Matalino si Rainy. Si Benjamin ay hihingi ng payo sa kanya sa tuwing may mapanghamong isyo. Hindi niya ito binaigo at nalutas ang marami sa kanyang mga problema. Dad, you're looking for me at such a late hour. May na-encounter ba kayong gulo? Curious na tanong ni Rainy. Tumango si Benjamin na may seryosong tingin. Tama. Hindi sinasadyang nagalit ni Travis ang Supremo, at baka nasa panganib na mapuksa ang pamilya natin. Bakit ba napaka-reckless pa rin ni Travis? Bakit kailangan niyang i-provoke ang Supremo? Galit na galit si Rainy sa narinig. Sabi ni Benjamin, napag-alitan ko na siya, pero ang ginawa tapos na. Ang priority ngayon ay mag-isip ng solusyon. Ano bang dapat isipin? Dapat tayong magbayad at humingi ng tawad sa Supremo. Kung hindi, kukunin natin si Travis na magsuot ng sako at abo, mungkahi ni Rainy. Mukhang alanganin si Benjamin habang ipinaliwanag niya, medyo malayo na ang ginawa ni Travis sa pagkakasala sa kataas-taasang isa. Hindi siya patatawarin ng kataas-taasang isa kahit magsuot siya ng sako at abo. Ano ang ginawa ni Travis para masaktan ang Supremo? Mapagmatsyag na tanong ni Rainy. Pinatay niya ang dalawang Diyos ng digmaan sa ilalim ng utos ng kataas-taasang isa, sagot ni Benjamin. Walang ideya si Benjamin na buhay pa si Gina. Ipinaalam sa kanya ni Travis na pinatay niya pareho sina Lord Hydra at Lord Cyclops. Sinabi iyon ni Travis sa kanya dahil napagdesisyonan niyang patayin si Gina matapos itong makipagsaya rito. Sa anumang kaso, ang pagpatay sa isa o dalawa ay walang pagkakaiba. Hindi siya patatawarin ng Supremo pagkatapos niyang malaman ito. Dahil doon, maaari rin siyang pumatay ng isa pa. Maaari niyang bawasan ang kanyang pasanin sa hinaharap habang kasabay ang pagkakaroon ng kasiyahang sexual. Ano? Nagulat si Rainy sa narinig. Masyado nang lumayo si Travis para patayin ang dalawang Diyos ng digmaan sa ilalim ng utos ng kataas-taasang isa.
Hindi siya pababayaan ng kataas-taasang isa. Alam ko, ano ang dapat nating gawin ngayon. Si Benjamin ay nasa kawalan. Sa kabila ng pagiging ulo ng pamilya, siya ay may mahinang kakayahan sa paglutas ng problema. Siya ay interesado lamang sa pagtatanim mula noong siya ay bata pa. Dahil sa kanyang kakayahan sa pakikipaglaban, nagawa niyang tumayo sa kanyang mga kapatid at umangat sa posisyon ng ulo ng pamilya. Ilang sandali pa ay nagpabalik-balik si Rainy bago siya gumawa ng mabigat na desisyon. Dad, isa na lang ang opsyon natin ngayon. Anong opsyon yan? Mabilis na tanong ni Benjamin. Makipagkamay kay Celestial Master. Sagot ni Rainy. Ha? Nagulat si Benjamin dahil hindi niya inaasahan ang ideyang ito ni Rainy. Ngunit ang Celestial Master ay hindi kapantay ng Supremo. Tiniyak sa kanya ni Rainy, tama ka, siguradong walang kalaban-laban ang Celestial Master para sa Supreme One. Walang duda tungkol dito. Pero kung magsasama tayo ng Celestial Master, makakalaban natin ang Supreme One. Kabanata dalawandaan at labimpito. Saglit na nag-isip si Benjamin at kalaunan ay tumango bilang pagsang-ayon. Tama ka, ito lang ang opsyon natin ngayon. Hindi ka ba kinontak ni Celestial Master Thorn dati? I'll let you handle it, then. Tumango si Rainy at lumabas para tumawag. Nakipag-ugnayan sa kanya si Magnus ilang araw bago ito, humihiling na magtrabaho kasama ang pamilya Lloyd upang labanan ang Supremo. Sa oras na iyon, tinanggihan niya siya ng walang pag-aalinlangan. Kumalat na ang balita ng pagtataksil niya sa kataas-taasang isa, at halatang hindi siya kalaban ng kataas-taasang isa. Siyempre, hindi siya mahuhulog sa plano nitong isama ang kanyang pamilya dito. Ngunit ngayon, ito na lamang ang naging opsyon nila, at lahat ng ito ay dahil kay Travis. Samantala, si Travis ay hindi nag-aalala kahit kaunti, o marahil ay hindi niya naisip ang tungkol sa mga bagay na ito. Nagmaneho siya palayo sa lungsod at kalaunan ay huminto sa isang kalsada sa bansa. Pagkatapos, dali-dali niyang binuksan ang likurang pinto ng sasakyan. Na-knockout si Gina kanina, at hanggang ngayon ay wala pa rin siyang malay. May malay si Lilian, ngunit wala siyang magawa nang nakatali ang kanyang mga paa. Nakatitig sa dalawang maselang dilag, nag-hyperventilate si Travis sa isang iglap. Ang kanyang mga mata ay maalab, nakahawig ng isang gutom na gutom na lobo. Namutla ang mukha ni Lilian sa takot. Mister Lloyd, please pakawalan mo kami. Tigilan mo na to. Sa tingin mo ba titigil ako sa puntong ito? Hayaan mo lang akong layaw ka.
Ipaparanas ko sa'yo ang kasiyahang dapat maranasan ng isang babae. Hahaha labing isa. Lalong natuwa si Travis sa naisip nito at hindi napigil ang matawa. Pagkatapos, inabot niya para hawakan si Lilian. Umalis ka, huwag mo akong hawakan. Nagulat si Lilian at mabilis na umiwas, ngunit nakagapos ang kanyang mga paa at nasa loob siya ng kotse. Napakakitid ng espasyo kaya wala siyang mapagtataguan. Mabilis na hinawakan ni Travis ang kanyang mga binti. Napukaw si Travis nang masilayan ang napakarilag nitong mukha, maselang, mapupulang labi, at kurbatang katawan. Dali-dali niyang kinalas ang mga paa ni Lilian at hinawakan ang damit nito. Handa siyang marahas na punitin ang damit nito upang tamasahin ang pinakamagandang tanawin sa mundong ito at masiyahan sa paggawa sa kanya. Walang tulong. Iyak nang iyak si Lilian habang sinisipa ng malakas si Travis. Ngunit siya ay masyadong mahina na ang kanyang mga sipa ay parang kilati kay Travis. Si Travis ay hindi galit ngunit labis na nasa sabik. Lady, lumaban ka hanggat kaya mo. The more you resist, the more I'm excited. Ipapaalam ko sa'yo kung gaano ako kalakas ngayon. Pagkatapos ay hinawakan niya ang kanyang pantalong binti at pilit na pinunit, na lumikha ng isang mahabang biyak na nagpakita sa kanyang matamis at patas na binti. Nanlaki ang mata niya sa gulat. Hindi niya inaasahan na si Lilian ay magkakaroon ng ganoong kaperpektong mga binti bukod sa pagiging maganda. Walang kahit isang kapintasan. Ang isang mayamang Saiyan na tulad niya ay dapat nakipagtalik sa maraming babae sa lahat ng uri, kaya hindi siya dapat na nasa sabik sa isang babae. Napakaganda kasi ni Lilian. With her fair and tender skin, delicate looks, and voluptuous body, she was really seductive. Lalo na't many okis na si Travis sa umpisa pa lang, kahit sino ay matutokso sa ganitong sitwasyon. Hinawakan at pinunit ni Travis ang isa pa niyang pantalong binti, at isa pang patas na binti ang nabunyag. Sumuko na si Lilian na lumaban. Nawalan na siya ng pag-asa, at tanging luha lang ang naihahayag niya sa kanyang kalungkutan at kawalan ng magawa. Kabanata dalawandaan at labing walo. Gusto sana ni Travis na tanggalin ng paunti-unti ang damit ni Lilian, pero masyado siyang nakaon, kaya mabilis niyang hinubad ang suot niyang sando at saka inabot para kunin ang blouse nito. Binalak niyang hubarin siya sa pinakamabangis na paraan. Noon lang, bigla siyang nakaramdam ng nakakakilabot na hangarin na pumatay.
Siya scrambled sa kanyang mga paa at sulyap sa direksyon kung saan ang pagpatay layunin ay dumating, lamang upang makita na ang isang madilim na figure ay nagmamadali sa isang kahanga-hanga bilis. Ito ay kasing bilis ng isang multo. Noong una niya itong napansin, sampu-sampung metro pa ang layo nito, ngunit lumiit na ito ng ilang metro sa isang kisap mata. Tumigil ka nga dyan. Pinagpawisan si Travis. Hinawakan niya ang balikat ni Lilian at pinaalis. Bitawan mo siya. Mahigpit at mabangis na utos ng tao. Natigilan si Travis nang makita ang mukha ng lalaki. Ikaw. Siyempre nabigla siya. Inakala niya na darating ang Supremo, ngunit si Sebastian talaga iyon. Hanggang ngayon, hindi niya namamalayan na si Sebastian pala ang Supremo. Ang Supreme One kasi na nakilala niya noon ay si Sebastian in disguise. Galit na galit si Sebastian nang makitang magulo si Lilian. Malamig niyang tinitigan si Travis at sinabing, "For one last time, let go of her immediately and I can leave you an intact body. May inutusan ako para patayin ka, pero napakaswerte mo pa rin dahil buhay ka pa. Sadly, you're a fool. Imbes na magtago ka sa kung saan, you came to your death. You're so dumb." Ngumisi si Travis. Kung si Supreme One, siguradong matatakot siya. Ngunit ang taong ito ay si Sebastian, kaya wala siyang dapat ikatakot. Bagamat hindi niya alam ang background ni Sebastian, sigurado siyang halos kasing edad niya si Sebastian. Sa kanyang mga kasamahan, hindi siya kailanman natakot sa sinuman. Sebastian, you're no match for him. Umalis ka na dali. Don't worry about me. Na-touch si Lilian nang makitang dumating si Sebastian para iligtas siya, pero nag-aalala rin siya at the same time. Nasaksihan niya kung gaano kakulit si Travis. Siya ay mabigat. Hindi siya pinansin ni Sebastian at nakatitig lang kay Travis. Nagsayang ka ng isang pagkakataon, at hindi na kita bibigyan pa ng pagkakataon. Humagalpak ng tawa si Travis, at napuno ito ng pangungutya at panunuya. Sebastian, masyado kang mataas ang tingin mo sa sarili mo. Ako ang noble young master ng Dragotha, at ang kapangyarihan ko ay lampas sa iyong imahinasyon. Kung lumuhad ka at humingi ng awa, baka mapatawad kita. Kung malakas ka, bakit mo pa ako tinatakot sa isang babae? Halatang takot ka sa akin. Mukhang nandidiri si Sebastian. Sino ka sa tingin mo? Kailangan ba kitang takutin? Sa pagkakataong iyon, binitawan ni Travis si Lilian. Akala niya ay ang Supreme One, kaya naman kinuha niya si Lilian na hostage. Ngayon, tila hindi na kailangan. Anak, hindi ka mapapatawad sa pag-istorbo mo sa oras ko sa kagandahang ito.
Pero hindi kita papatayin kaagad dahil mas gusto kong paglaruan ang asawa mo bago ka. Just the thought of it excites me, sabi ni Travis. Na may malapad na ngiti. Nanlamig ang mga mata ni Sebastian nang bigla nitong inabot ang kamay para hawakan sa lalamunan si Travis. Hindi mapakali si Travis. Puno siya ng kumpiyansa matapos talunin ang dalawang Diyos ng digmaan sa ilalim ng utos ng Supremo. Alam niya na si Sebastian ay isang Grandmaster, ngunit para sa kanya, si Sebastian ay isang bahagyang mas malakas na langgam. Nakapagdesisyon na siya. Hindi niya agad papatayin si Sebastian bagkus ay lampoin siya at saka walang awa na paglaruan si Lilian sa harapan niya. Kabanata dalawandaan at labinsiyam. Sa harap ng pag-atake ni Sebastian, hindi natarante si Travis. Dahan-dahan niyang inabot ang pulso ni Sebastian. Maya-maya pa ay biglang bumilis si Sebastian at hinawakan ang leeg ni Travis. Nanlaki ang mga mata ni Travis na puno ng gulat at hindi makapaniwala. Sinisisi niya ang sarili niya dahil sa pagiging pabaya niya. Masyado kitang minaliit. Pero huwag mong isipin na malakas ka. Naging pabaya lang ako. Bitawan mo ako, at maglalaban tayo ng patas, mayabang na sinabi ni Travis. Binitawan ni Sebastian ang leeg ni Travis. Habol pa lang ni Travis, sumalakay na naman si Sebastian sa pamamagitan ng suntok ng malakas sa balikat ni Travis. Sa isang crack, nabasag agad ang talim ni Travis. Nagpakawala siya ng isang kahabag-habag na sigaw sa lugar at napaluha sa sakit. Sebastian, how dare you hit me? I'm going to kill you. Galit na galit si Travis habang nakataas ang kanang braso at nakakuyom ang kamay sa isang kamao. Sinuntok niya si Sebastian. Isa siyang middle stage pinnacle grandmaster, kaya medyo malakas ang suntok na ito. Sa walang pakialam na tingin, bahagyang sumandal si Sebastian sa gilid at umiwas sa suntok. Tapos, sinuntok niya si Travis sa kabilang balikat niya. Sa isa pang kaluskos, isang malungkot na sigaw ang sumunod. Umalingawngaw ang nakakaiyak na sigaw sa buong tahimik na gabi, na nagpatindig sa balahibo ng mga tao. Mahina ang pagkakabit ng magkabilang braso ni Travis. Naputol ang kanyang dalawang braso matapos maputol ang kanyang mga balikat. Kahit na siya ay ipinadala kaagad para sa medikal na paggamot, hindi siya makaka-recover. Halos maluha sa sakit si Travis habang galit na galit na nakatingin kay Sebastian. Hinding-hindi ka pababayaan ng pamilya Lloyd dahil ginawa mo ito sa akin. Naikuyom muli ni Sebastian ang kanyang kamao. Hinawakan ni Lilian ang braso niya nang sasalakay na siya. Sebastian, stop hitting him. He's the young lord of the Lloyd Farnley. Kung papatayin mo siya, pupuntahan ka ng pamilya Lloyd. Nagalit si Sebastian nang maisip ang pagkamatay ni Lord Cyclops, kaya hindi siya nakinig sa kanya.
Habang naiyuyugyug siya, sinuntok niya si Travis sa dibdib, nabali ang ribcage nito. Siya ay may tumpak na kontrol sa kanyang lakas, at hindi nito masyadong masasaktan ang kanyang mga panloob na organo. Stop beating me, I'm begging you. I was wrong. Please spare me. Tuluyan nang nawala sa isip si Travis. Humingi siya ng awa sa paghihirap sa lupa. Siya ay tumingin lubhang kahabag-habag at hindi na bilang malayo tulad ng dati. Walang kaunting awa, ipinagpatuloy ni Sebastian ang pagtapak at pagkabali ng magkabilang binti ni Travis. Maya-maya, dinurog niya ng sipa ang kaibuturan ni Travis. Nanlaki ang mga mata ni Travis sa gulat. Sebastian, bastard ka. I curse you a tragic death. The Lloyd family will never let you off. You'll die horribly. Ungol ni Travis habang galit na galit na nakatitig kay Sebastian na para bang lalamunan niya ng buhay si Sebastian. Naisave ng mga mandirigma ang kanilang enerhiya sa kanilang mga core. Ngayong durog na ang kanyang core, nasira rin ang kanyang cultivation base. Ang pagkasira ng base ng paglilinang ng isang tao ay walang alinlangan na mas masakit kaysa kamatayan sa isang mandirigma, lalo na sa isang mandirigma na may malalim na base ng paglilinang. Si Travis ay nawalan ng pagnanais na mabuhay, at nais niyang mamatay kasama si Sebastian. Gayunpaman, ang kanyang apat na paa ay nabali, at siya ay nagkaroon ng maraming bali. Ang kanyang katawan ay mahalagang hindi naiiba sa isang puddle. Ang kanyang titig at dila ang tanging paraan niya sa pag-atake. Nanatiling tahimik si Sebastian habang dahan-daang itinaas ang kanyang paa, pinupuntirya ang huling mahalagang bahagi ni Travis. Anong ginagawa mo? Nanlaki ang mga mata ni Travis sa gulat, at ang paa ni Sebastian ay dumaong dito sa sumunod na segundo. Na may bahagyang kaluskos, mas lalo pang nanlaki ang mga mata ni Travis at saka nagpakawala ng malungkot na iyak. Sa sobrang sakit ni Travis ay muntik na siyang mawalan ng malay, pero may malay pa rin siya. Mas maganda kung nahimatay siya. Patayin mo na lang ako, mahinang sabi ni Travis. Bagamat hindi siya nasugatan, siya ay ganap na may kapansanan. Hindi man lang siya maituturing na lalaki ngayon. Wala siyang mabuhay, at ang pamumuhay ay paghihirap lamang. Kabanata dalawandaan at dalawampu. Hindi kita papatayin. Gusto kitang magdusa habang buhay. Puno ng galit ang sinabi ni Sebastian. Namatay si Lord Cyclops na parang aso sa kabila ng malaking kontribusyon niya sa mga ekspedisyon kasama si Sebastian. Galit na galit si Sebastian dahil dito, pero gusto pa ni Travis na pagsamantalahan sina Lilian at Hydra. Ito ay seryosong tumawid sa kanyang ilalim na linya. Ang pagpatay kay Travis ay isang magaan na parusa para sa kanya.
Hindi siya makikisimpatya sa ganitong uri ng bastard. Sebastian, umalis ka na dito dali. Siguradong hindi ka bibitawan ng pamilya Lloyd, pangungumbinsi sa kanya ni Lilian. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na wala akong pakialam sa pamilya Lloyd? Tanong ni Sebastian. Nanatiling tahimik si Lilian. Obviously, hindi siya naniwala sa kanya. Pagkatapos ng lahat, ang pamilya Lloyd ay ang pinakaprestihiyoso at mabigat na pamilya sa Dragotha. Ang konseptong ito ay malalim na nakaugat sa isipan ng lahat. Hindi na siya pinansin ni Sebastian habang tinutulungan niya si Gina na makatayo at sinusuri ang mga sugat nito. Malubhang nasugatan si Gina, ngunit hindi ito masyadong seryoso. Pinakain siya ni Sebastian ng tableta at pinagaling ang kanyang mga sugat gamit ang kanyang lakas. Hindi nagtagal ay nagkamalay na si Gina. Nabigla siya nang makita si Sebastian. She threw herself into his arms at sumigaw ng malakas na parang gusto niyang ilabas lahat ng lungkot at hinaing niya. Hindi nasisiyahan si Lilian nang makita ito. O sige, nasaan si Cyclops? Biglang tanong ni Hydra. Patay na siya. Kalmado ang sinabi ni Sebastian, ngunit hindi masabi ang sakit na naramdaman niya. Ano? Nagulat si Gina, at lalo siyang naiyak. Bagamat bihira siyang makipagrelasyon kay Lord Cyclops, naging mabait ito sa kanya, tulad ng sarili niyang kapatid. Ang kanyang kamatayan ay tumama sa kanya ng husto. Ang kulit mo, papatayin kita. Nang makita ni Gina si Travis ay agad siyang nagalit. Bubugbugin na sana siya nito. Napilayan ko na siya at kinastrat. Siya ay ganap na may kapansanan ngayon. Buhayin mo siya. Pinigilan ni Sebastian si Gina. Hinatid niya si Lilian pauwi bago ibinalik ang bangkay ni Lord Cyclops sa Phoenix Corporation kasama si Gina. Wala siyang nakitang kasalanan sa pamilya Lloyd dahil hindi naman sila dapat managot sa usaping ito. Bagaman ang pamilya Lloyd ay kadalasang nagmamalabis, hindi sila lumayo. Sapat na para parusahan si Travis mag-isa. Noong gabing iyon, pinauwi nina Sebastian at Gina ang bangkay ni Lord Cyclops sa kanyang bayan. Natakot si Sebastian na harapin ang pamilya ni Lord Cyclops. Bagamat maunawain ang kanyang pamilya, mas lalong nagkasala si Sebastian. Inilibing si Lord Cyclops kinabukasan. Walang ginanap na Grand Memorial Service. Ilang kamag-anak, kaibigan, at kapitbahay lang ang dumating. Ang mga taong ito ay kahit na walang ideya tungkol sa pagkakakilanlan ni Lord Cyclops.
Ito ay upang panatilihing ligtas ang kanyang pamilya mula sa paghihiganti ng kanyang mga kaaway. Pagkatapos ng libing, bumalik sina Sebastian at Gina sa Ravenview City. Habang ang mga patay ay pumanaw, ang buhay ay nagpatuloy para sa mga buhay. Susunod, nagpasya si Sebastian na tumuon sa pag-unawa sa Aether Script. Kung naiintindihan niya ang Aether Script, ang kanyang lakas ay maaaring mapabuti pa. Pagdating ng oras na iyon, makukuha na niya ang dalawang anting-anting mula sa Novastar Organization. Upang maunawaan ang Aether Script sa lalong madaling panahon, pumasok si Sebastian sa pag-iisa sa Misty Oak Villa. Sa panahon ng kanyang pag-iisa, isang balak laban sa kanya ay lihim na nagbubukas. Natuklasan si Travis at pinabalik sa tirahan ni Lloyd. Nang makita ang kahabag-habag na kalagayan ng kanyang anak, si Benjamin ay nagdala ng matinding puot at nangakong ipaghihiganti ang kanyang anak. Nalaman ng pamilya Lloyd kay Magnus na si Sebastian ang Supremo. Kahit na sa tulong ni Magnus, masyadong incompetent ang pamilya Lloyd para maghiganti sa Supreme One. Kaya, pareho silang nakaisip ng ideya na makipag-ugnayan sa Nova Star Organization para maalis ang Supreme One. Napakaingat ni Magnus. Kahit tiwala siya sa panalo, kailangan pa rin niya ng garantiya. Sa makatuwid, gumawa siya ng isang plano upang i-target ang mga tao sa paligid ni Sebastian, at ang kanyang unang target ay sina Lilian at Hydra. Dadalhin niya ang dalawang ito ng maaga para magkaroon siya ng bargaining chip kung siya ay matatalo sa huli.